May ilang mga batang namatay din sa Internet Addiction Treatment Center. Kung ipapadala mo si Xingguang doon, para mo na rin siyang ipinadala sa impyerno. Hindi ako pumapayag.
Hindi ko rin kayang ipadala ang anak natin sa lugar na yon. Paano kung di magamot ang addiction niya? Kung may mangyari man sa kanya, baka lumala ang sitwasyon.
Tama.
Mas magandang mag-isip tayo ng ibang paraan. Mayroon lang akong di maunawaan. Paanong hindi nakikita ng gobyerno ang lahat ng kabataan na mga adik sa internet? Bakit walang ginagawa ang kagawaran ng edukasyon? Anong natututunan ng mga bata sa pagtutok sa computer? Sinayang lang ba natin ang lahat ng perang pang-tuition?
Tama ka dyan.
Kung patuloy na mahuhumaling ang henerasyong to sa internet, mauuwi sila sa pagkasira, di ba?
Di nila gagawin ang trabaho nila. Gusto lang ng Partido Komunista na makuha ang buwis ng mga tao para yumaman sila. Wala silang pakialam sa mga ordinaryong tao. Wala silang pakialam sa kasiraang idinulot ng online gaming sa mga kabataan ngayon. Biktima rin ng anak natin. Kung walang gagawin ng gobyerno, tayo ang mag-isip ng paraan para makawala ang anak natin sa adiksyon.
Oo. Ipadala kaya natin si Xingguang sa pribadong paaralan. Gumagamit daw sila ng confinement type supervision system. At hindi basta makalalabas sa mga mag-aaral. Bawal din ang mga cellphone sa mga paaralang to. Sa ganoong kapaligiran, baka maalis ni Xingguang ang addiction niya. Ano sa tingin mo?
Mukhang magandang ideya yan. Pero sobrang taas ng matrikula. Saan tayo makahahanap ng ganun kalaking pera?
Mag-iisip ako ng paraan. Walang katumbas na pera ang matanggal ang adiksyon ng anak natin.